Ito guys, yung ano, yung cypress. Ayan po, oh, yung mga nangangailangan po ng cypress. Ayan. Ito po, uh, silver button. Ito mga guys. Silver button. Ayan. Baka kailangan nyo po ng silver button. Uh, silver pandakake mga guys. Ayan. Ito po yung silver pandakake. Ay, silver button po mga guys. Ayan. Ito po mga guys, yung uh, dwarf pandakake. Uh, puti po yung bulaklak. Ayan. Ayan po siya. Ayan, baka kailangan nyo po ng silver ay dwarf pandakake. Ito po yung bottle brush. Ayan. Ayan po, baka kailangan nyo po mga guys. Ito po yung red tea plant. Ayan. Ayan po mga guys. Tapos ito yung bonsai po. Ayan. Topiary po na bonsai. Ficus. Ayan po mga guys. So, baka nangangailangan po kayo.